Morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Balintawak Market. Madaling araw to. Early in the morning. Yan, nandito tayo. Market. Yan. Dito tayo guys kasi, oh, laka. Yung natira, natinda natin. Oh, konti na lang. Kanina ito, kaninang papunta kami, punong-puno to. Oh. Itong pick up sa likod puno. Ngayon, yan na lang yung natira. Oh, eh, uwi na tayo kasi nakabenta, nakatinda na naman na tayo agad. Mabilis na magbenta pag madaling araw dito. Kasi dagsaan yung tao. Ganyan kanina inangkat nila sa amin. Isang ganyan. Oh. Apat lang na ganyan inangkat sa amin. Oh. Di, nakabenta na kami sa pwesto. Ayun, ganyan dito. Check nyo mabuti. Pag madaling araw, ganito dito ang buhay. Pero makulimlim pa rin ang panahon. Makulimlim. Doon ang gulayan. Yan, ganito ang buhay ng ano to? Balintawak Market. Pag madaling araw, yan. Maraming tao, kaso lang yun. Malakas kasi yung ulan, kaya ganun. Konti pa lang yung tao dito. Oh, naubos na agad. Bilis.
Naku po, naubos yun, nakatago din kalabasa.
Uwi ka na. Maaga, ano na, madaling araw na.
Vlogger siya, puto nga, nakabidyo ka.
Ha?
80 na lang, isang kilo.
Kagabi. Laki na ng kita mo eh, kagabi, kagabi pa.
Lugi nga sa
<laughs> Oh, pati ikaw.
Ba?
Oo, siyempre.
Bakit? Hindi, sa umaga lang kasi namimigay na kami ng mga binibigay na.
Madaling... <laughs> Binibigay niyo na. Yun, no? Binibigay na agad.
Oh, tawad niya sa amin eh, lugi pa sa puhunan.
<laughs> Malala na pag ganun.
Kaya sabi namin eh, wag na lang po eh.
<laughs>
Pechay. Kami naghahanap buhay.
Hindi na hanap buhay yan, pamigay na pare.
Oo, humihingi na lang eh.
<laughs> Yan, ganun dito guys. Hello guys, yan. Ganun dito pag ano, pag madaling araw. Matao dyan sa baba. Sa lang tinatamad ako baba. Kasi maputik doon. May umuulan hanggang ngayon. Kaya dito lang tayo tago-tago. <laughs> Inantok pang tao. Yan, tignan nyo kahit dito may ano dito, paninda sa parking area. Yan. Hanggang doon. Pero dito yung parking area lang to. May paninda hanggang doon. Ayun, may paninda sila doon. Yan. Yan, dito tayo kasi nagdala ako ng ano, kape. <laughs> Kape tayo, kape. <laughs> Kape, magkape tayo. Dito guys, kalakaran yun, yung inaano. Pag madaling araw na kasi, pag ganito, pag gabi pa yung mga 8, 7 ng gabi, 7 to 11 ganun or 10, 11 hanggang 11. Medyo ano, steady ka pa sa presyo mo, kung ano yung presyo mo para kumita, steady ka doon. Ngayon pag ano na, ganito na, mga 12 ng gabi hanggang madaling araw hanggang ngayon, ano na ang presyo mo? Parang palugi or parang balik punan na lang, balik punan na yung bigay para makabenta. Yan. Para mabilis ang benta kasi siyempre, ano yan, alternate ang pagbenta dyan. Panggabi, tapos may pang-umaga. Maya-maya na mga, ano dyan, mga 7 o'clock, may papalit na sa amin, ganun. Papalit na yung ibang magpwesto ng pang-umaga hanggang 7 naman yan. 7 to 7 ng gabi. Ayun. Ganun yung ano dito. Iba naman yung nakapwesto. Mamayang gabi, dyan na naman kami. Kanina, naki-alternate na lang kami kasi ano. Pumunta kami dito kasi malakas ang ulan. Pero mabilis lang naman. Nandito kami kanina mga ano, 2. O, 2, 3, 4, 5, 6. O, okay na. Nakabenta naman kami kahit papano. Alis. Uwi na naman tayo. Waiting ko lang sila kasi nag-aayos yung mga tao. Makasama natin. Yan. Ganun tayo dito. Sa Balintawak. Yan. Habang naghihintay, idlip-idlip saglit. <laughs> Kasi nga yun na, madaling araw na. Ano pa? Habang nagkakape, konti na lang yung kape ko. Konti na lang yung kape. Dala na lang ako ng kape dito sa sasakyan. Ayan, para magkape-kape na lang pag ano, time. Di ba? Yan. So guys, hanggang gano'n na lang guys ha. Hanggang, thank you, thank you. Yan, dito tayo ngayon sa public market. Balintawak Public Market. Yan, Quezon City. Dito tayo ngayon. <laughs> Kasi kagabi hindi kami nakapunta kasi malakas yung ulan. Yan, bumabagyo. Kaya ngayon, nandito kami. Pero paubos na yung ano, benta. May natira pa, konti na lang. Eh, uwi na kami kasi yun nga, May papalit sa amin dyan sa pwesto yan. Alternation kasi yan. May panggabi pang umaga yan. Okay guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Love you. Bye-bye guys. Bye-bye. Ingat sa lahat. Yan. Ingat sa lahat guys. Maya-maya pa yung tulog namin. Yan. Pag uwi, mga 7, ganun na lang tulog. 7, 8, 9 yan. Gising na naman ako ng 9. Ganun lang ang buhay dito. Tiyaga-tiyaga. Yan. Tiyaga-tiyaga pag may nilaga. Araw-araw. Trabaho lang yan. Para sa pangarap ng mga bata, anak natin. Para sa kinabukasan ng ating mga anak. Yun. Ganun lang yun guys. So guys, bye-bye. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Love you guys all. Bye-bye sa inyong lahat. Bye-bye.